Agad-agad talagang li- lalaki yung mga mata natin. Pero pag may nag Narinig nyo ngayon yung bagong issue about scam na yung Quantvine? Nakikita ko kasi siya sa TikTok ngayon at sobrang daming mga nagpo-post tungkol sa Quantvine scam at kadalasan daw ng mga nabibiktima ay mga O F W. Siguro kasi dahil ang mga O F W gusto din ng mga ng investment. Ang mahirap nga lang, tayo minsan pag may nag-offer sa atin ng investment daw kuno na mabilis ang kita, lagi tayong na, na blinded, charot blinded, nabubulagan tayo agad dahil syempre ikaw ba naman ofera na malaki yung returns, di ba? Sino ba namang hihindi, di ba? Pero kung talagang iisipin natin, iisipin talaga natin na na sino magbibigay ng ganun kalaking returns sa ganun kaiksing panahon? Parang walang ganun. Stock market nga, M P two nga, mga cryptocurrency, kailangan mo yung paghirapan, di ba? Mga Bitcoin, ganun. Maraming mga investment platform na mga legit at hindi ganun kabilis kumita ang pera. It takes time. Kaya pag ganun na sitwasyon na may nag-o-offer sa iyo na isang investment at ang sasabihin ay kikita ka agad nito, mag-isip ka talaga ng million times dahil walang ganong investment. Okay, tandaan mo talaga yan. Tayo kasi mga tao, pag merong mag-o-offer kasi sa atin ng, ng mabilisang kita, agad-agad talagang li-, lalaki yung mga mata natin. Pero pag may nag-offer sa atin na isang investment at kailangan mong trabahuin, kailangan mong pagsikapan, dapat magiging conses-, consistent, parang, mm, parang yun yung red flag sa atin. Pero pag kita, kita agad, mag-, magbigay ka lang ng pera, maglabas ka lang ng pera, yun yung green flag sa atin. Parang baliktad, di ba? So kailangan timbangin natin kung ano ba yung scam at ano ba yung legit. Okay, so paano natin ito maiwasan ang mga ganitong scam? Huwag agad mag-invest sa mga platforms na nangangako ng guaranteed high returns. If it's too good to be true, aba, magduda ka na. Di ba? Number two, i-check ang legitimacy ng company. Aba, merong Google. Marami kang pwedeng ma-, paraan para makapag-research ka. Gumamit ng tools gaya ng mga scam advisor o scam doc para makita kung legit ba talaga yan sila. Number three, mag-research at basahin ang reviews ng ibang users. Kapag maraming nagsasabi na hindi sila makapag-withdraw, aba, red flag na yan. Di ba?
Mag-ingat sa social media investment invites. Diyos ko Lord, ang dami ng mga scam na naglipana at sigurado ako na alam mo na kung ano yung scam at legit. Lalo na kung galing sa hindi mo kilalang tao o hindi verified na sources. Alam niyo guys, hindi masamang sumubok ng investment dahil napakagandang option yan. Pero kailangan natin maging extra careful sa panahon ngayon, maraming scammer ang gustong samantalahin ang ating kagustuhan na kumita ng extra income. Kaya mag-research muna bago mag-invest. Okay? Yun lang.